Pulling down. Slippery. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Bolana Ajuma. <laughs> Yan po ang dotori. Acorn! Acorn guys, oh! Acorn nga ah. <laughs> Yan po siya guys, acorn. Kinakain ng mga squirrel. Ito siya ba? Yan. Yan, yan guys. Yan po ang pagkain ng squirrel, acorn. Mamaya kunin ko yan. Naano na ako. Naiwanan na ako ni Daddy Insoy. Tayo po ay tutulungan ko po si Daddy Insoy. Mangunguha daw siya ng pine tree, puno ng pine tree. Yung ano ba, hilaw pa, yung bagong ano pa, bagong cut na puno ng pine tree. Natunaw na po ang mga snow, kaya ano siya guys, madulas. Nasa gilid po tayo, nasa likod po tayo nating bahay. Yun po ang aming bahay. Blue ang bubong. May free time man ako pag morning. So yan. Tutulungan ko po si Daddy Insoy. Para next spring ay makatanim kami ng mga bagong shiitake mushroom. Kailangan na kasing palitan yung shiitake mushroom. Yung mga pine tree na tinatamnan namin na. Ay, mag-voice over na lang ako mga kabisdak. Ang hirap magsalita. Okay.
Hindi po kaya ng ating powers, hinihingal po ang inyong ajuma. Matarik kasi ang daan, umaakyat tayo, matarik ang daan, madulas, tapos nagasalita-salita pa ay hindi kaya ng aking powers mga kabisdak. So i-voice over ko na lang itong aming mga kaganapan. Nandito lang po ito sa likod ng aming bahay. Yung mga puno kasi ng pine tree na tinamnan namin dati ng mga shiitake mushroom ay naano na sila, nalata na sila, nabulok na po sila mga kabisdak. Kailangan po natin ng bago, yung fresh talaga na pine tree para wala na, para ng Korean ang aking dila. Yung dila lang ang parang Korean. Hindi na po ako makapagbigkas masyado, hindi na clear ang aking R. Sabi ko para, pero pala, <laughs> pala tamnan. Magpuputol lang siguro kami ng dalawang puno, tapos ikat at saka Lagyan ng butas gamit ang barena para i-shoot yung ating mga shiitake mushroom seeds, yung seeds ng shiitake mushroom. Kaya nagdala po ng chainsaw ang ating Daddy Insoy. Hindi po bulo ang ating gagamitin at hindi rin gabas mga kabisdak, chainsaw talaga. <laughs> Nagdadala lang po ako ng bolo in case of emergency. <laughs> Nagdala na rin kami dito ng ramyun, isang pack ng ramyun dahil kakain daw kami dito, parang maga-picnic, semi-picnic po kami dito sa taas ng bundok. <laughs> So ayan, nagdala na din tayo ng butane dahil hindi ka pwede, bawal po mga kabisdak na magawa ka ng apoy gamit yung mga kahoy kasi napakadelikado, baka magka-forest fire. Dapat careful po, hindi pwedeng may smoke sa mountain at hindi rin pwedeng gawa ng apoy. So before kami umuwi is minake sure talaga namin na safe na safe, walang apoy, walang mga ano, walang nasunog na mga dahon. Dahil kapag nadisgrasya ay malaki po ang fines. Kapag nasunog, halimbawa nasunog ito, iimbestigahan ng taga Wild Fire Department. At kapag na-find out nila na kami yung salarin, kami yung dahilan sa sunog, yung aming pag-picnic-picnic dito ay magka-fines kami, magkamulta kami ng kapag kalaki-laking multa. Pero ewan ko ba mga kabisdak, ako lang ba or kayo din na kapag mag-picnic tayo, sa labas tayo kakain, kakain tayo with nature, parang ang sarap-sarap. Ramyun lang yung aming kinakain pero parang nasa 5-star hotel kami, char. <laughs> Parang ang sarap, napakaganang kumain guys. So agree ba kayo dyan mga kabisdak? Sana pala ay dalawang packs na ng ramyun ang aming dinala dito sa bundok. Oh, sabi kanina ni Daddy Insoy sa bahay, sure ka na isa lang ating kakainin doon sa bundok? Sabi ko, oh isa lang, busog pa ako. Pero pagkadating dito parang ako na yung nakaubos sa isang pakete ng ramyun. At syempre nagdala din kami ng kimchi dahil perfect match man ang ramyun and kimchi mga kabisdak. Hindi po yan sila pwedeng magkahiwalay. <laughs> Sana all hindi maghihiwalay. So kahit nasa bundok tayo, yung ating mga basura ay hindi natin pwedeng kung saan-saan lang itapon guys, kahit nasa kasulok-sulukan ka man. O, dapat dalhin mo ang iyong basura-basura mo, dalhin mo, iuwi mo, ganon.
그거 kaya big good size 는데 그거.
<laughs>
또 봐, 그가 that one, oh, that one.
이게 이렇게 fall down 하면은 stack up another tree 한다고 안 돼, 저거 힘들어.
아, I should be clear 구나.
응.
아, 여기 있죠. 많다. 아, you have marami, you cut marami trees here, 구도?
이게 다 이제.
와, deforestation. 아, 너는 나쁜 사람이야. 나쁜 사람. Deforestation 했어.
야, <laughs> I cannot come here alone.
아니, why you cut marami woods here? 능냐 그거? The loudspeaker.
30 years ago.
Ah, 30 years ago.
Naalala ko sa amin dati mga kabisdak na mga bata pa kami, kapag may mga announcement galing sa barangay is bandilyo, yung may panghaw dito na malaki, yung mga Bisaya makakaintindi ng panghaw. Malaki na loudspeaker, tapos dinadala ng barangay tanod. Bandilyo, bandilyo, announcement <laughs> dito din sa Korea guys, 30 years ago. Oh, mayroong ganyan dito nila nilagay sa tuktok ng bundok para dinig talaga lahat ng lahat ng kabayan. So dito na side is may nakita ako na puntod, burol po yan mga kabisdak. Ano ba ang difference ng puntod and burol? Iba kasi ang may-ari ng lupa dito sa kabilang side, hindi po pa po may-ari ni Binan. So may nakalibing po dyan na ibang tao.
Come on, come on. No need rope niya pa ya. Oh. Oh, it's pulling down. 잘했네. <laughs> Estimate 잘했네.
절로 가고 딱딱하고 씨발 아주 그냥 아우 진짜 짜증나.
어. 그래.
나오는 게 나오니까 아 진짜 짜증나.
어따.
이게 아니 근데 딱딱 하잖아. 이게 얼마나 무거운 줄 알아? 무지하게 무거워 이거.
안 무겁네. <laughs> Tagadala tayo ng <laughs> sundang, unang bolo. Yan po ang bolo dito mga kabisdak, parang karit. Nandito tayo sa ibabaw. Makikita natin ang, oh, si Uma ka, udi ka? Yan, si Uma po yan, si Bianan yan. May trabaho sila. Kahit winter, may pasok po sila sa kanilang trabaho para sa mga matatanda.
Malakas na po ulit ang ating biyanan. Binan ko lang pala. <laughs> Malakas na po ulit si biyanan. O, back to work na po siya dito sa Korea mga kabisdak. Ang kanilang mga senior citizens ay meron po mga trabaho like naglilinis sa gilid ng karsada, parang BHW sa atin. Tapos may pasahod din po yan sila. Dito sa kabilang side na kami dumaan kasi medyo matarik yung kanina na dinaanan ko. May sayang meron pa namang duturi doon. Balikan ko sana yung acorn, ipakita ko sa inyo. Pero wala na dito daw kasi ano, hindi masyadong matarik at hindi masyadong madulas. So ikinuwento ni Daddy Insoy dito daw na ano, na disgrasya si Insay dati.
아이고, 드랍하고.
Hello guys! O, araw Miyerkules man ngayon, January 15, so open market day. Tamang-tama kasi may natira pa tayong mga gift cash. Ito po yung sa awarding ng ano, sa pagiging barangay kagawad ni Daddy Insoy. Ito po yung nakuha namin sa paraffle, na panalunan namin sa paraffle. So pwede ka magagamit mo ito sa mga open market. Yes guys, hindi po tumatanggap ang mga malalaking store like supermarket, yung Hanaro Mart, mga convenience store, mga Lotteria, yung mga fast food. Hindi po sila tumatanggap guys. Ito is yung mga Ano lang, mga restaurants or dito sa open market, yung mga maliliit lang na mga business. Ang plano ko ngayon is bibili tayo ng mga street foods doon sa open market. Gagamitin natin to. 10,000 won worth of 500 pesos. So meron po tayong 400 pesos lang ito mga kabisdak ngayon kasi ano, mahina po ang won ngayon. Mahina po ang palitan ng won dahil sa mga kaguluhan dito sa Korea. <laughs> Update po tayo sa presidente is lilitisin na po ang presidente, and then after sa kanyang paglilitis ay ano na, mag-decide na sila kung i-impeach na ba siya or hindi. Ngayon is ano lang, suspended lang po ang ating presidente. Yan, 400 pesos. So may 800 pesos tayo kasi dalawa man ito, no? O, tara na, tingnan natin ano mabibili natin sa mga street foods dito sa market. First time ko makakita ng safflower seeds. Yes mga kabisdak, hindi po sunflower. Safflower seeds na ginawang chips. Safflower, yan po ang substitute ng unang panahon sa kanilang saffron. Kung walang saffron, yan po ang kanilang ginagamit. Safflower, yan siya guys. Ginagawa siyang oil, tapos ginagawang chips. Maganda daw ito sa katawan kasi may fatty acids and minerals. Good for sa mga may high blood daw mga kabisdak. Pero wag mong damihan kasi kapag marami ay hindi rin maganda sa katawan, no? At nandito tayo sa kanilang seafood station dahil balak kong bumili ng paboritong isda ni Daddy Insoy na tawag ay kalchi. Ngunit nagsuroy-suroy muna ako. Mamaya pa ko babalikan ko lang ang kalchi. Tiningnan, itutour ko lang kayo kung ano ang meron sa kanilang wet market. Wet market na hindi masyadong wet. <laughs> So yan po ang kanilang mga isda mga kabisdak. Pare-pareha lang po ang kanilang mga tindang isda. Yan po ang kalchi nakabalot sa ano, yung medyo mahaba na nakabalot sa plastic. Pero bumuli muna ako ng corn dog. Hindi ko na na-videohan kasi may nakita ako doon na estudyante ko. Kinausap ako ng nanay tapos nagchika-chika pa kami. So hindi na ako nakapag-video doon mga kabisdak. Ito na lang ang binidyohan ko kasi bumili din ako ng cheese hotdog. Yan siya mga kabisdak. Cheese hotdog, isa sa mga paborito kong street foods dito sa Korea. At bibili rin ako ng kanilang umok, yung kanilang fish cake na may sabaw guys, kasi masarap po ang sabaw ng umok yan oh. Pero sa kabilang tindahan po ako bibili, hindi ako dito, hindi ko bet ang umok dito sa ano. <laughs> Tapos may siopaw din sila mga kabisdak. Ang kanilang siopaw dito, alam nyo ba, mayroon din kimchi siopaw. Ganyan po sila ka-addict sa kimchi na ginawa na nilang palaman sa kanilang mga siopaw. Dalawang cheese hotdog ang ating binili, worth 2,000 mga kabisdak. 2,000 won ang isa, 80 pesos ang isa. So 180, 160. Oh, nabulok naman tayo. <laughs> 160. Tapos dito din sa umok, 3 sticks ng umok ay nagkakahalaga siya ng 2,000 won. Tapos yung corn dog na nabili ko is nagkakahalaga ng 1,500 won. I-flex ko lang ang kanilang mga dried fish. Mahilig din po ang mga Korean sa dried fish. Pwede pong papakin kasi hindi maalat ang kanilang dried fish. O with stress ha, hindi maalat ha.
Meron din sila mga boneless na dried fish at mga pusit. Napakahilig ng mga Korean sa pusit. Yan ay mga baby pusit. Oh, pagkaliliit na pusit. At ito naman ay mga galamay ng octopus. Mahilig sila sa octopus mga kabisdak. Yan ay mga chinap-chop na galamay, dried galamay ng octopus. At ang kagandahan sa winter ay wala pong langaw. So malinis, nakakasigurado kang malinis dahil walang langaw. Nilalamig ang mga langaw. Umaalis po sila tuwing winter. Ito naman ay dudok. Pinsan po yan ng ginseng. Yan po ang ginseng. O, season po ngayon ng ginseng mga kabisdak. Kaya yan, nagdagsaan po sila. Ang napansin ko sa mga Koreano mga kabisdak is mahilig po sila sa mga pagkain na may magandang idudulot sa pangangatawan. Hindi po sila mahilig sa mga processed food, sa mga canned foods, sa mga ano guys, hindi, yung ano, yung natural nga pagkain ang kanilang gusto.
네, 주세요.
Kahit na mapait pa yan, kinakain nila in the name of health. <laughs> Ay, charot. Pero totoo mga kabisdak. So ito na, bumili po tayo ng kalchi. Yan, isa lang ang aking binili worth 6,000 won.
아, 한 너무 많아요.
Dalawa, 2 pieces for 10,000 won. Pero isa na lang ang aking binili dahil hindi namin mauubos ni Daddy Insoy. Dito na ako sa academy kumain para makapagpwesto talaga ako, no, makaupo tayo ng maayos atuan na.
Soy.
Ayun na, natapon na yung sabaw sa kakabidyo. O sige, vlog pa more inday. <laughs> Pastilan dolor. O, mao na ni gidangat, mangangamoy isda, mangangamoy fish cake po itong ating ano, ating classroom. So, dinali-dali ko na yan mga kabisdak kasi ano na, padating na po ang ating mga estudyante. Yan po ang tatlong pieces ng umok at nakalimutan ko magdala ng chopstick. So, may nakita man ako dito mga popsicle sticks. Yan na lang, oh. Yan, ganyan po tayo ka ano mga kabisdak. Ganyan tayo ka resourceful. <laughs> Tapusin niyo po ang video dahil mamaya ipapakita ko sa inyo yung na-receive. May natanggap po tayo for the first time from a follower sa atin sa Facebook. May natanggap tayong pasalubong na isang box ng orange at isang box ng halabong from Jeju Island. So panoorin niyo po kung gaano katamis. Tingnan niyo ang reaksyon ni Daddy Insoy at reaksyon ko dahil sobrang tamis talaga mga kabisdak. Recommended ko po talaga. I'm very proud to say, Char, na mga oranges dito sa Jeju Island, Korea, South Korea ay napakatamis. Inubos ko na ang lahat ng fish cake para hindi siya mangamoy. At yung hotdog na lang, yung one piece na hotdog ay ititira ko para kay Daddy Insoy. At yung corn dog, kasi busog na busog naman ako mga kabisdak, yung corn dog is ibibigay ko na lang kay Little Insoy. Pasalubong ko sa kanya mamaya.
Pupunta tayo sa Hanaro Mart pagkatapos ng aking klase at dadaan din tayo sa Daiso para bumili ng ating mga kakailanganin. Magpapabudol na naman tayo dito mga kabisdak. <laughs> Shout out pala at happy viewing kay Ma'am Agnes Ereso, Ma'am Jean Tapit from Virac, Catanduanes, Ma'am Maribeth Hinalok from Bohol, o kababayan ko taga Bohol. Shout out kay Ma'am Teresita Ganal na hindi nag-skip ng ads. Thank you so much, Ma'am. At kay Silingan Mayet na hindi rin nag-skip ads. Thank you so much. Shout out sa mga anak ni Ma'am Nons na si Aliona, Angelo, Alisa at sa asawa niya na si Sir Ronald. Shout out Reyes and Kinito family. Happy viewing kay Ma'am Mabel German at sa kanyang mga anak na sila Balmores at Ariana Jade from Domingo Nueva Ecija. Shout out kay Ma'am Jenny Villones at sa kanyang pamangkin. Bukas na ang birthday. Advance happy birthday kay Nicolas Villones and advance happy birthday sa January 19 kay Ma'am Josephine Celos from Pasig City. Shout out kay Ma'am Froila Lim from San Diego. Happy birthday bukas sa January 17. Advance happy birthday po Ma'am Celia Neria. Advance happy birthday Ma'am Celia Neria. Shout out kay Ma'am Elsa, Erwin, John Romel and Angelo Di Maano family from Pampanga. Shout out sa Magaysay family from Duenas, Poblacion de Iloilo City. Ma'am Hilda Ramos from San Manuel, Pangasinan. Belated happy birthday kay Ma'am Lily Convecto. Kahapon ang birthday ni Ma'am Lily. Belated happy birthday Ma'am Lily Convecto. At shout out kay Sir Larry Boy. Belated happy birthday sa apo ni Ma'am Inday Baldueza na si John Samuel sa January 14 po. Belated happy birthday John Samuel at sa hipag niya na si Ma'am Mercy Valdueza from Lucban, Quezon. Happy happy birthday. Shout out kay Ma'am Edith Chato and Irene. Sisters po sila ni Ma'am Celia Ecabesa. Ma'am Edith, hello, happy viewing. Chato, Irene and Helen. At sa kanyang mga brothers na sina Sir Fidel and Gabo. At sa kanyang only son na si Sir Charlie and daughter Rosel and Nurse Tricia. Thank you so much for viewing mga kabisdak.
Ay, oh, kakatuwa na ito si Little Insoy. Ito na mga kabisdak. So, pauwi na po tayo.
아이, 아이, 밀바.
<laughs> Daghang salamat, Madam Milva.
아이,
Fresh from Jeju.
아이,
Ang unang sender natin na follower sa Facebook. At <laughs> first sender.
아이, 참나.
<gasps> Wow!
어우, 어우,
Halabong mga kabisdak!
어우,
Wow! <laughs> Moshita!
어우. 야, 이거 진짜.
Salamat, Madam Milva! <laughs> Follower natin sa Facebook.
아우, 아우, 마담 밀바. 아우, I'm sorry, 안 빵있나.
<laughs> Matagal na na follower sa Facebook from Davao. Oh, thank you so much, Kabisdak, Madam Milva. <laughs> Fresh from Jeju, guys. Halabong!
파이팅!
<laughs> Fighting!
두테르테! From Davao!
Duterte. Maja, maja.
<laughs>
<laughs> Fighting Duterte. President Duterte.
코리아 두테르테 가 RSTO.
Wow.
아이, salamat po. <laughs>
Naaresto. Naaresto na daw si President Yoon. Oh, ayaw na ayaw niya sa presidente ngayon.
아!
Ota!
아따!
Wow!
어우! 어우!
Wow! 이쁘라.
아따!
Looks like 이거는 your egg 아닌지?
이게 아프리카지, 이건 아프리카.
<laughs> African egg. <laughs> Wow! 이거 guys. This one is the halabong mga kabisdak. <gasps> Wow, very thank you, Madam Milva.
아.
Wow, first time ko pong makatanggap sa ating first time ko makatanggap ng regalo mula sa ating followers. Sa YT, Bisdak in Korea Vlogs, meron na akong tagapag ano doon, <laughs> sponsor si Sir Myonggi every summer. Kapag ano, nagtatanim kami ng chilies, binibigyan niya kami ng mga pag-gift. Ang ganda!
야, 이것도 맛있어, 이거.
<laughs> Burgi ipo like me.
아이.
Ah, burgi ipo like me. <laughs>
Don't be shy. 뭘 shy하냐?
Ang gaganda niya mga kabisdak.
아, 맛있어, 이거.
Manang-mana ito kay Madam Milba. Thank you so much, Madam Milba. We really appreciate it from the bottom of our heart.
진짜. 아, 진짜.
And very good quality 이거 봐라.
진짜, 진짜.
Maraming salamat, Madam Milba. Mogo.
아따.
Ang bango!
Like.
If cold nun, not so, it should be tatuteo, warm 이건. Masarap, Ji. Jeju is famous for their oranges, mga kabisdak. Ito at ito yung mahal, halabong.
진짜.
Tingnan nyo, may ano pa siya, may sticker pa siya.
진짜 맛있다.
Masiji. Ang bango, super bango.
와, 진짜 맛있어. 와.
Dako apo ni jang ihatag, burgi malaki niya.
뭘 말랐게 말랐게 해야 맛있는 거예요. 진짜 이렇게 먹어야 맛있어.
Walang drama-drama mga kabisdak. Walang kasim-asim. Madam Milba, supplier ka ba ng ano? Yung nasa Korea, i-contact niyo po si Madam Milba. Ang tamis. Hindi ko alam kung nagtitinda ba ito, supplier ba ito si Madam Milba.
진짜.
Tumawag siya sa amin noong Sabado. Nagda-drive ako guys, papunta kaming Chuncheon. Hindi kami masyado nagkausap ng masinsinan. Ang sabi niya, naaaliw daw siya sa amin. Kaya gusto niya magpadala ng regalo. Ito.
오돌나, 오돌, 오돌.
Order na! Pamain! Pamain! <laughs> Ang tamis! Grabe.
오돌나, 홍매향, 오돌나, 오돌나.
Order na. <laughs>
홍매향. 아, 진짜 맛있다. 진짜.
Masarap guys. Matamis.
진짜.
Tingnan nyo gaano siya kaganda. Tingnan nyo gaano kaganda, gaano kakinis. Wow. Wow.
아,
Si Daddy Insoy ay di marunong magsinungaling. Daddy Insoy is not liar, yo.
아이, 못해. 나는 food는 진짜 못해 나는.
Hindi yan marunong magsinungaling. Kapag hindi masarap, sasabihin talagang hindi masarap. Tingnan nyo ang mukha, oh.
No sour.
No sour ginger.
진짜. <clears throat>
Matamis, walang asim. Pero si Daddy Insoy, may asim pa yan. <laughs> Tara iba, may asim pa ako.
May asim pa ako.
Oh, kaysa sa orange.
Kaysa sa orange.
Krutsi. <laughs> Majiso. Masarap. Si Little Insoy, busy po siya naglalaro. Ayaw niyang makisali. Thank you, thank you so much, Madam Milba. Thank you talaga. Maraming salamat. Daghan! Kaadjong salamat. Nalipay jud mi kaadyo. Nalipay ka, Daddy Insoy.
Korea present.
Ay, kumanhe.
땅가리. 아, yeah.
Are you happy?
<laughs> I'm happy.
Are you happy with the orange?
Oh, yeah.
<laughs>